Years old na, pero may ibubuga pa rin sa videoke. Panoorin natin si nanay.
Sarap sa yabi.
Kapag ikaw ang umibig
Wow.
at saka masabi, di ko ba daramdamin ito
Ganda ng boses.
tulad ng pagdaramdam ko sa iyo? At kung ito ay siyang tunay na mangyari sa puso mo,
Galing.
ay baka naisip mo pa
Narin.
na ako sa mundo.
Grabe, no? ninety-six years old, pero ang linaw pa ng kanyang mata.
Ay lagi na lang ako ay nagdadasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap.
Ayos, pwede pa sa amateur si nanay, si Lola.
At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita.